De Angelo, Bam Aquino, Kiko Mendoza Espiritu, Brosas at France Castro, dalhin sa Senado. Sina Bato, Imee at Bong Go, kasama ang mga trapo. Kasama ang mga trapo, wag na nating iboto. One, two, three, hello I C C, pasok na kayo dali. Huwag papatay-patay, baka tumakas si tatay. Mga kababayan, a group called Karapatan has filed a disbarment complaint in the Supreme Court against Rodrigo Duterte. Breaking news yan, mga kababayan. Nagsampa ng kaso to disbar Rodrigo Roa Duterte, ang dating Pangulo ng Pilipinas. Mga kababayan, bago po ito, kalalabas lang. Kung maalala niyo po, gusto niya pong maging bahagi sa legal team ni Sara Duterte, ang kanyang anak. At uh, ang grupo po na ito na binubuo ng uh, mga pamilya ng E J K's victims, kasali na rin ang mga abogado. Gusto po nilang harangan itong si uh, Digong Duterte na makialam na naman, mak- makisawsaw. Dahil sigurado pong mag-aagaw na naman po ito ng eksena. Pag ito po ay nakabilang o naging miyembro sa legal team ni Sara Duterte sa impeachment. So mga kababayan, patong-patong na po ang mga haharapin ng mga Duterte. Matunog ang impeachment na kahaharapin ng kanyang anak na si V P Sara Duterte. Ngayon mga kababayan, siya naman ngayon ang uh, pinupuntirya ng mga pamilya ng E J K victims. Kasama dito ang mga iba pang human rights groups. Mga kababayan, talagang ang karma is real. Yan po ang nakikita natin dito, mga kababayan. Talagang kung ano ang iyong ibinato ay parang bumerang na bumabalik sa'yo.
Kung gumawa ka ng tama, abay, babalik din yan. Kabutihan ang ibabalik niyan, a hundred folds. Pero kung gumawa ka ng kalokohan, siguradong hindi mo magugustuhan ang ibabalik nito sa'yo. Dear friends, we've seen the Dutertes. Kung ano po ang kanilang mga pinaggagawa, ang paninira sa ating bayan. Nakikita na po natin na bumabalik sa kanila ang mga pang-aabuso na ginawa sa taong bayan. Akalain mo ba naman pinasara ang A B S C B N? Ilang taon nang nandyan, Serbisyo Pilipino, pinatigil, pinasara. Ang daming mga kababayan ang naapektuhan, nawalan ng trabaho. Pinag-initan niya ang A B S C B N, mga kababayan. Marami po siyang ginawa. Sila former Senator uh, Leila de Lima, pinakulong, mga kababayan. Kaya ito po, maraming balik. Marami po itong balik sa pamilyang Duterte. Kaya mahirap ang mang-abuso, mang-api ng kapwa-tao dahil hindi po natin alam ang tadhana, ang karma, dahil ito ay bumabalik. Kitang-kita po natin na ngayon hindi na po nila alam kung ano po ang kanilang haharapin. Si Sara Duterte, she has a very uncertain future. Kung makukulong ba to or mai-impeach, matatanggal sa kanyang posisyon, hindi po sila nakakasiguro kung, uh, kung meron pa ba siyang chance to run as president in twenty twenty-eight dahil may mga kaso din po. Lalo na yan, natapos na po yung uh, na-finalize na yung uh, kaso sa kanya on grave threat sa N B I, mga kababayan. At wala pong bearing yung uh, peace rally ng I N C. Sabi po ni Boying Remulla, Secretary Remulla, natuloy pa rin, hindi apektado. Hindi po apektado ang kaso sa D O J. Marami po silang kinahaharap ngayon. At uh, nakikita po natin na bumabalik sa kanila ang mga bagay na kanilang ginawa. Yung ginawa nila kay Vice President Leni Robredo noon, bumalik din sa kanyang anak. At ngayon wala na pong respeto ang mga Pilipino sa pamilya, pamilyang Duterte.
Marami sa mga Pilipino ang uh, nawalan ng respeto sa dating Pangulo at kanyang pamilya. Kaya ito ay isang leksyon, mga kababayan. Isa po itong leksyon. Ito pong nangyari sa mga Duterte. At hindi lang po ito, marami po silang kakaharapin. Hindi rin po natin alam. Baka andyan na yung warrant of arrest na isi-serve ng Interpol mula po sa I C C. Para po sa akin, naniniwala pa ako na gumugulong pa rin ang I C C. Yan po ay hindi natigil, hindi yan nawala. Makalusot man sila sa impeachment, meron pa pong naghihintay na I C C at mga kaso sa ating Department of Justice, mga kababayan. Mahirap ang uh, mga abuso. Mahirap ang gumawa ng kasamaan sapagkat ito'y maaaring bumalik sa iyo at mas mabigat pa ang balik nito. So kung matatanggalan po ng lisensya ang dating Pangulo, patay na po ang kanyang uh, pangarap na maging bahagi sa legal team ni Sara Duterte sa impeachment, mga kababayan. So tutukan po natin ito. Ito pong grupo Karapatan na nag-file ng disbarment case or complaint laban kay dating Pangulong Digong Duterte sa Korte Suprema. Mga kababayan, ito lang po muna ngayon. Isang magandang hapon po sa ating lahat. Marami pong salamat sa panunood.